Nandito kami ngayon sa kwarto ni Jenny, ayan. Magkasama sila ngayon ni Maddie, pero alam niyo ba mga katropa, madalas pong magkaaway yan dalawa na yan, di ba? Madalas.
Yes! Say hi, say hi.
<laughs> Alam mo bakit? Bakit kayo lagi nag-aaway niyan?
Kasi inaaway ko si Maddie.
Lagi niyang inaasar, lagi niyang inaaway. Siyempre dahil baby pa si Maddie, talagang tumatatak sa kanya yun na lagi siyang inaasar ni Tita Jenny niya. As in, lagi talaga. Kinikiss niya lang basta-basta. Basta inaasar niya, tinatakot niya. Alam mo yung ano, alam mo yung the typical na tita na bored sa buhay, kaya pinagtitripan niya yung anak ko. Ganon yung ano niya, kaya ano, lagi sila magkaaway. Basta pag darating na yun si Jenny, tapos pupunta niya si Maddie, ayun, ayaw sumama sa kanya, tapos nag-aano si Maddie sa kanya. Pero ngayon, dahil nag-screen time sila, <laughs> ayan, bati sila. <laughs> As in, as in, ano, simula nung inasar ni Jenny yan, ayaw nang agad lumalapit ni Maddie sa kanya, kailangan utuin niya muna. Pero dati kasi, pero dati di ba close na close kayo?
Yes. Ito si Maddie, nag-iiba na din kasi siya. Medyo nag- nagiging old-old na siya.
Nagmamature ka na, Maddie?
Oo. Kaya, nagsasalbahe na din siya.
Pero hindi, talagang inaasar mo. Ay?
Dati kahit kiss kong ganyan, mwah, wala man eh. Ngayon, kinukurot niya ako, namamalo siya.
<laughs> Hindi, ano, pang-asar talaga yan. Lagi, lagi niyang inaasar talaga. May tsura ni Maddie? Ano, ano kadalasan ginagawa mo kay Maddie? Bakit nagagalit sa'yo?
Kinikiss ko lang naman siya eh. Ayun na.
<laughs> Tapos ano-anong inaano niya katulad niyan?
Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Ayan, oh.
Ayun na. Ayun na.
<laughs>
Ano? Ayan. Ayaw niya ito.
Ganyan.
Ganda-ganda niya nga oh. Cute-cute eh.
Ayan. Ganyan. Tapos pinipilit niyang ilagay. Oh, you, you watch, you watch.
Watch, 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 watch. Ayaw niya talaga.
<laughs>
Cute ka nga dun eh. Eh? Oh, sorry, sorry, sorry.
Ayan. Ganyan. Ganyan talaga yung mga yan. Dati, napaka-close nila.
Oh, eh.
Pero, bad trip na.
Ay, ayaw mo na? Aba, aba, aba. Tingnan mo naman, nililipat niya. Pina... Ay?
Nililipat niya pa. <laughs> Pero totoo nga lagi, magkaaway na sila ngayon. Dati, napapasuyuan ko si Jenny kay Maddie. Gustong-gusto ni Maddie pumupunta dito sa kwarto niya. Si Maddie pa yung gustong maglakad agad dito sa kwarto niya, papunta. Pero simula nung ano, laging inaasar ni Jenny, naimbierna na si Maddie sa kanya.
Gigli.
Basta pagkagising namin sa umaga, pupuntahan kami ni Jenny sa kwarto. Sisigawin na siya ni Maddie. <laughs>
Sinisigawan mo ako, kiss mo ako, kiss, kiss. Oy, oy, busy watching.
Ganon, ganon na.
Kiss, kiss.
Alam mo naman yung bata, di ba? Kung ano yung pinaparamdam mo sa kanya, <laughs> lagi mo siyang inaaway.
Mwah.
Ayun talaga, lalayo yung loob sa'yo. Ayan. Loko-loko yan si ano, Jenny eh. Isip bata rin eh.
Bye-bye ka na, bye-bye ka na.
<laughs>